Sa mundo ng basketball, bihira ang pagkakataon na makakita tayo ng Pinoy bloodline na umaabot sa pinakatuktok ng N B A draft. Pero nitong mga nakaraang taon, dalawang pangalan ang sabay na bumungad sa radar ng mga Pinoy fans. Parehong elite, parehong second overall pick, at parehong may dugong Pilipino, Jalen Green at Dylan Harper. Pero sa kabila ng ganyang kasaysayan, isang tanong ang paulit-ulit na lumulutang. Pwede ba talaga silang maglaro para sa Gilas Pilipinas? Dalawang Fil-Am stars, parehong second overall pick sa N B A, si Jalen Green at Dylan Harper. Parehong elite, parehong may dugong Pinoy. Pero sa tanong kung pwede ba silang maglaro para sa Gilas Pilipinas, lalabas ang teknikalidad ng FIBA rules. Kailangan may Philippine passport bago mag sixteen para maituring na local.
Si Jalen Green, kahit proud Fil-Am, ay walang ganitong dokumento kaya naturalized lang ang status niya. At isa lang ang pwede sa Gilas lineup. Ganun din ang kaso ni Dylan Harper na bagamat may lineage mula sa kanyang ina, hindi pa malinaw kung eligible nga ba siya sa FIBA standard. Sa likod ng hype, nandiyan ang mas malalim na tanong: tanggap ba ng fans ang Fil-Ams bilang tunay na representative ng Pilipinas? Dugo o lugar ng pagpapalaki? Alin ang mas mahalaga pagdating sa pambansang koponan? Kung dumating ang panahon na parehong available sina Jalen at Dylan para sa Gilas, pipiliin ba natin sila? O paninindigan nating homegrown lang ang ilalaban natin sa mundo? Unahin muna natin ang hindi na bago sa atin, si Jalen Green. Drafted second overall ng Houston Rockets noong twenty twenty-one, si Jalen ay proud Fil-Am. Ang kanyang ina ay full-blooded Filipina mula Ilocos Sur. Bata pa lang siya, bukang bibig na niya ang "I'm proud to be Filipino." At ilang beses na rin siyang bumisita sa Pilipinas, pati na rin naglaro sa mga exhibition games kasama sina Kai Sotto. Pero sa kabila ng pagmamalasakit niya sa Pinoy fans, hindi siya eligible as a local sa FIBA. Bakit? Dahil ayon sa FIBA rules, para matawag kang local, dapat may Philippine passport ka bago ka mag sixteen years old. At sa kaso ni Jalen, kahit may dugo siyang Pinoy, wala siyang passport before sixteen. Kaya sa mata ng FIBA, naturalized player siya. Eh di isama na lang natin bilang naturalized, di ba? Well, pwede sana. Kaso isang naturalized player lang ang allowed sa Gilas lineup per tournament. At sa ngayon, hawak na yan ni Justin Brownlee. So kahit gustuin man ni Jalen Green at gustuin man nating lahat, hindi siya basta-basta maisusuot ang Gilas jersey. Pero teka lang, paano kung may ibang pagkakataon? Paano kung mag-retire na si Brownlee at si Jalen ay magpakita ng solid commitment? Handa ba tayong isugal ang spot para sa kanya?
Ngayon, pasok ang mas bagong pangalan, Dylan Harper. Drafted second overall sa twenty twenty-five N B A Draft ng Washington Wizards, si Dylan ay anak ng N B A veteran na si Ron Harper. Pero ang ikinagulat ng lahat, may Filipino lineage pala siya. Sa mga reports, sinasabing ang ina ni Dylan ay may Pinoy blood. Hindi pa klaro kung gaano ka-strong ang connection, kung full o partial, pero sapat ito para magtanong ang basketball community. Pwede ba siyang maglaro sa Gilas? Eligible ba siya under FIBA rules? At dito na naman papasok ang parehong tanong, nagkaroon ba siya ng Philippine passport before age sixteen? Kung oo, jackpot. Automatic local siya. Kung wala, isa na naman siyang naturalized prospect at hindi rin pwedeng sabay sila ni Jalen o ni Brownlee. Pero teka, kagulat world. Bakit big deal kung parehong second overall pick ang may dugong Pinoy? Simple. Sa buong kasaysayan ng N B A, walang purong Pinoy na nakapasok sa lottery. Fil-Ams lang tulad nina Jordan Clarkson, Jalen Green, at ngayon, Dylan Harper ang nakakaabot sa ganitong level. Elite territory ito. At isipin mo, dalawang players, parehong galing sa Fil-Am lineage, parehong top two pick, parehong eksplosibo, pero pareho rin bang pwede sa Gilas? Si Jalen Green, combo guard na athletic, scorer, flashy, parang prime Vince Carter meets Bradley Beal. Si Dylan Harper naman, mas cerebral. Lefty guard, may vision, may patience, parang Tyrese Haliburton na may Anthony Edwards mindset. Kung sakali lang na parehong eligible, sino ang mas bagay sa Gilas system? Si Jalen ba, na explosive scorer pero minsan inconsistent, o si Dylan na mas tactical, mas facilitator type? At mas malalim pa riyan ang tanong, tinatanggap pa talaga natin ang mga Fil-Am sa puso ng Gilas? O ginagamit lang natin sila kapag kailangan natin ng galing? Kasi kung isipin mo, marami pa ring Pinoy fans ang divided, dapat Pinoy born lang sa Gilas. Hindi sila tunay na Pinoy. Pinas lang para sa mga lumaki dito. Pero sa kabilang banda, may mga naniniwala na dugo pa rin ang dugo. At kung willing silang magsakripisyo, ipaglaban ang watawat at magpakasipag sa ensayo, bakit hindi natin sila tanggapin bilang atin? Hindi ba't ito rin ang essence ng Filipino diaspora, na kahit nasa ibang dako ka ng mundo, kung puso mo ay para sa bayan, Pilipino ka pa rin? At kung ganun nga, kung bukas ang puso nina Dylan Harper at Jalen Green na maglaro para sa Gilas, kahit bilang naturalized, handa ba tayong magbigay ng spot sa kanila? O mas pipiliin natin ang loyalty sa mga homegrown players? Mas masakit na tanong, kung ang pagkakataon ng Gilas na manalo sa FIBA o Olympic stage ay nakasalalay sa presence ng isa sa kanila, pipigilan ba natin ang sariling pangarap dahil sa technicality ng dugo at lugar ng kapanganakan? At hindi lang yan.
What if? What if sa susunod na taon si Dylan Harper ay nagdeklara ng intensyong tumulong sa Gilas? What if si Jalen Green, after another N B A season, nagsabing gusto niyang mag-serve bilang naturalized replacement kung sakaling hindi na makalaro si Brownlee? Maging game changer kaya sila? O baka naman mas mainam na tanungin ang mas malalim pang tanong, hanggang saan ang kaya nating isugal para sa pangarap ng Pilipinas?